Lorena, stop it.
We will bring you and that woman kung saan kayo nararapat.
Naku, puro ka naman pagbabanta. Talak ka ng talak. That's what you are, a fame chaser.
Ako? Hindi ka ba marunong manalamin? Kahit naman nag-iba yung damit mo, ang stature mo, ang apelyido mo, Attorney Simmons, you're still the Meredith that I know. Kahit matulog ako, kilala ko si Meredith at ang mga katulad niya na nangaagaw ng mga hindi sa kanila.
Hanggang ngayon, hindi mo pa rin talaga ako kilala, Lorena. Mang-aagaw? Sino ba yung totoong nang-agaw? Bakit hindi mo tanungin dito kay Constantino kung sino talaga yung mahal niya? At bakit ba siya napunta sa'yo? Hindi ba dahil nasilaw siya sa kayamanan mo?
I know the truth. Kaya nga ako pinili.
Ay nako, ang hirap talagang kausap ng isang taong puno ng insecurities. Ano? Attorney Constantino, I know you and your wife very well. At ayoko mag-aksaya ng panahon sa mga taong taga-perya.
Oo nga naman. Laging sarili mo ang iniisip mo para makapanlamang ka. People don't value friendship at kayang magnakaw ng hindi naman kanila for their selfish reasons.
Ay nako, paulit-ulit para kang sirang plaka. Hindi ka ba naririndi dyan sa mga sinasabi mo? Parang nabibingi ka na yata eh. Hindi mo naaalala, nakakasabi mo lang ng mga paulit-ulit na bagay na yan?
Pwede po ba? Isantabi niyo na muna yung mga personal issues niyo. Nandito po tayo para kay Hope. Para malaman natin kung sino ba yung karapat dapat sa custody niya.
Pwede ba? Huwag akong paalalahanan mo niyan. Kausapin mo yung boss mo.
My apology. I just got carried away, lalo na sa ganitong kaso kung saan inaagawan ng kliyente natin ang karapatan sa bata.
Well, just to let you know, we are also here to defend the rights of our client. Hindi naman pwede na alam mo yung pagmamay-ari ng iba, tapos dadating na para bawiin ang feeling mo. Ikaw pa yung naapi.
Attorney, tayo na po.
Don't you know na nararapat lang makasama ng biological mother ang kanyang anak?
Huwag mo akong lecturean. We have been tackling issues like this in my show. Hindi ko kailangan maging abogado para malaman na pwedeng mawalan ng karapatan ng isang nanay sa kanyang anak if she's proven unfit. So if that happens, mapupunta ang bata sa dapat mag-alaga sa kanya.
Well, we are not in your show, kaya papabayaan na natin ang korte na magdesisyon.
Mom, magpahangin na muna kayo sa labas with Attorney Bonnie. Ako nang bahala sa conference with the judge.
Okay, anak. I'll see you later.
Mrs. Ozdemir, tara po. Attorney Matias.